Ang pagtitipon natin dito, this is a people's vigil. Ito ay pagtitipon sa pagkakaisa, hindi para sa pag-aalsa. Pakinggan po natin ang ating isang kasama na voluntaryo na maghahayag ng saloobin kung gaano kahalaga sa kasaysayan natin na dapat huwag nating kalimutan ang historical significance ng EDSA. Hindi lamang ang kalsada, kundi ang mga kaganapang pangkasaysayan. Ikaw na po ang magpakilala, Tatay.
Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kababayan. Ako po ay isang retiradong empleyado na. Veterano po ako ng EDSA People Power 1986. Masakit po sa kalooban ko na ako ay naloko ng pamilya Aquino. Lumaban po kami sa EDSA. Sinuportahan ko po yan. Walang nangyari. Puro lumabas lahat ng tao ng mga sumunod na Pangulo ay puro magnanakaw. Mulat sa po noon, hindi na ako bumoboto. Nung nagdeklara ng pagkapangulo si Tatay Digong, doon lang po ako nakaboto sa kanya. Maaari kayong lahat dito mabibigla sa sinasabi ko. Didiretsa at maprangkahin ko na ho kayo. Yung mga pulis dyan, makinig kayong mabuti. Ang panawagan ko sa atin, hindi tayo papansinin dito. Ang panawagan ko sa mamamayan, civil war na para makabawi tayo sa mga manloloko, magnanakaw at tambaloslos galit sakim ng mga politiko. Salamat po. Hindi ako natatakot mapapatay dahil survivor ako ng cancer. Salamat po.